Hello guys, good morning. So ngayong umaga, no, may titistingan ako. So may napanood kasi ako sa YouTube na may sirang clip pan at saka sirang electric pan. So testing natin guys kung legit nga yun. So itong clip pan namin, so hindi na siya gumagana. So ginaya ko lang rin siya, pinutol ko siya dito. Yan. At saka ito, cord ng electric fan. So ginkat ko lang din. Yan guys. So testing natin kung Gagana nga siya, kung totoo nga bang gumagana yung napanood ko sa YouTube kagabi.
Gagana.
So yun guys, so idudugtong na natin, oh. So ang kano lang kasi, so malambot lang yung sa ano, sa clip pan. So maliit lang kasi yung wire niya compare dito sa electric pan na ano, makapal yung kanyang wire o yung matigas yung wire niya. Tapos gagamit lang tayo guys ng electrical tape sa pagdugtong. So sayang kasi kung itatapon, so tinesting natin kung legit nga sa napanood natin. So para magamit pa rin natin yung clip na hindi gumagana. So yun guys, so nadugtong na natin, so mamaya natin dublihan ng electrical tape. So ngayon, so i-testing natin siya guys, no? So meron tayong extension dito. So i-testingan natin kung gumagana nga. So guys, di ba? Legit nga. So ay napatunayan ko na legit nga siya yung napanood ko kagabi. So yun lang guys, salamat.